Umarangkada ng unang araw ng job fair ng Provincial Public Employment Service Office nitong Huwebes, August eight sa Benigno Aquino Hall, Capitol Grounds sa lungsod ng San Fernando. Sampung locators ang nag-alok ng blue-collar jobs para sa mga high school graduates at white-collar jobs para naman sa mga graduate ng four-year course.
Napansin po namin na parang kulang yung access, yung opportunity for those sa uh, kababayan natin o kabarangay natin na hindi pinalad na makapagtapos ng college. So for this day, yung mga locators na in-invite natin, yung kanilang qualification requirements, hindi ganoon kahirap.
It's a lucky day para sa job seeker na si Christopher ng Barangay San Pedro Cutud, lungsod ng San Fernando, na siyang unang-unang hired on the spot. Hindi raw niya inakala na kaagad siyang matatanggap lalo't nakatapos lang siya ng high school.
<laughs> Naginhawahan, sobrang saya dahil nakahanap ulit ng trabaho.
Mga San Fernando-based locators ang mga inimbita sa job fair kaya no worries ang mga applicants sa posibleng gastos sa pamasahe.
Sabi nga nila, bago ka lumabas talaga sa pamamahay mo, tignan mo muna yung sa inyo mismong pamilya. Uh, for this first day ng job fair natin, mas marami po yung i-cater natin, yung mga sa tabi muna natin. But on the next, ano, next week, sa thirteen, province-wide na yan.
Layon ng Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda sa pamumuno ni Executive Assistant four Mylene Pineda Cayabyab na makapagbigay ng sapat at maayos na trabaho sa lahat ng mga Kapampangan, anuman ang estado sa buhay o natapos sa pag-aaral.
Para sa mga kabalen natin na naghahanap ng trabaho, punta lamang po kayo dito sa Benigno Hall sa Kapitolyo ng Pampanga. Two days job fair po sa August eight at thirteen. Para sa Pampanga P I O, Ivy Santos.